Sagutin mo nga ako, Zeny. Paano mo bubuhayin yung mga anak mo? Sa pagtitinda ng yosi. Ganun ba? Baka akala mo, komo inaanak kita eh. Aampunin ko na yung mga anak mo para itira dito sa bahay. Kakamali ka. Kung ako sa'yo, maghanap-hanap ka na ng titirahan ninyong mag-iina. Masikip ang bahay ko.
Nay, alam mo namang maliit lang yung kinikita ni Zeny sa pagtitinda. Saan siya kukuha ng pera pambayad doon sa lilipatan nila?
Problema na niya yan.
Huwag ho kayong mag-alala. Hindi ho makakaabala sa atin itong mga bata. Becky, akin na yan si Leah.
Eh, teka lang, eh, anong gagawin mo?
Tama naman si Ninang eh. Hindi ko kayang buhayin yung mga anak ko. Akong bahala. Alam ko na gagawin ko sa kanila.
Oh, bis, dahan-dahan lang oh.
Uy, Zeny! Saan mo ba dadalhin yung mga bata, hoy?
Hayaan mo na siya. Alam niya ang gagawin niya.
Diyos ko, patawarin niyo po ako sa gagawin ko. Pero bata pa po ako. Hindi ko pa kayang buhayin yung mga anak ko. Kayo na po bahala sa kanila. Mga anak, I'm sorry. I'm sorry. Pero hindi ko pa kaya maging nanay. Patawarin niyo ako. Pero hindi ko pa talaga kaya.